Wala na.
Ayun na, ayun na.
Yan na, nandiyan na. Anay,
Ah,
nakipag-date ka nga kanina.
saan?
Ha? Sa mga tao. Ay pandit ang Nanay Turing.
Kung sasabihin pandit.
Pandit.
Hindi, pandit.
Nakagarni pa sa inyo. Kaya antok kayo eh. Kaya kayo inaantok.
Jesus.
Nakikipag-date lang kayo habang nagtatrabaho ako, Nay. Sabi ng Mama Del, ang inay wala na naman din eh.
Oo. Woo!
Pagkahatid mo'y umalis na naman.
Na naman.
At Naku, kahirap niyo at nawawala na para kayo sa wisyo.
Ay, hindi ko alam. Hindi na alam. Ay!
Limot na kayo?
Ikaw, kaya ako nawawala sa wisyo.
Nakakalimot ka na.
Ako nawawala sa wisyo.
Ano? Kaya pala, noong kayo'y umalis, naka-lipstick kayo.
Ah?
Nung kayo'y bumalik, wala nang lipstick.
Ay, bakit? Lipstick?
Oo.
Oo!
Oo.
Bakit ako naka-lipstick?
Pagbalik nyo, wala nang lipstick.
Bakit?
Ibig sabihin, nasupsop na.
<laughs> Ay, sasampalin ko yung susupsup sa akin. <laughs> Sasampalin ko lang.
Ay, ubos eh, ang lipstick.
Kaya pala, hindi naman nakikipag-date ako.
Kaya pala.
Pumayag ako.
Oh.
Saan ako pumayag? Ayop na yun. Saan ako pumayag?
Patingin nga. Ya, wala ka pang bra, Nay.
Ay, wala na akong bra. Sadya.
Huwag ka magsinungaling, Nay, sa akin, Nay.
Nakakatawa. <laughs>
Na, guys, ang nanay po ay pagpasensyahan nyo na siya po ay nakiringking na dahil wala po siyang asawa.
Ay, sus!
Oho. Sinabi po niya,
Ay, ako walang asawa! Ay, alam ko man ang mga sama at ng magaling.
Ay, nagpaalam po siya sa akin kagabi. Sabi ko, pwede ga na akong mag-asawa. At namimiss ko na ang halik ni Jeremias.
Puta niya.
Sabi niya ho eh, ako'y hahanap na ng mas pogi kay Jeremias. Sabi niya, ako'y hahanap na ng mas mabango kay Jeremias.
Bakit? Diyos! Sino mas mabango sa kay Jeremias? Eh, anong yan? Ay, ako'y pagbibintangan pa.
Sabi ho ng nanay eh, gusto ko na ng may kalingkis tuwing gabi. Sabi gayon.
Oh.
Namimiss na daw ho niya. Hindi palengke. May gusto ko na ng kalingkis.
Kalingking!
Ang kayakap tuwing gabi. Ayun ho.
Sus! Sino may sabi na, at baka mamasampig ako.
Ay. Kaaga ho niyang nagising, alas 5, nagpabango na at nanligo na yan.
Baka pagbibintangan ng hindi maganda ako, ako pagbibintangan ng hindi maganda.
Yan ho ay Napakadaming nagiging kadate araw-araw.
Sino may sabi? Masampal ko! <laughs> May masampal ko, ang bunga nga.
Nakita ko kayo. Minsan kayo ay natakas sa akin.
Oh! Ay, nako! Ay,
Nanay, nababa kayo. Tapos kayo,
sige.
Nakikipag-kiss kayo dyan.
Masasampalin ko! <laughs> May baka masampal ko.
Pakloy ho ang uso niyan dahil po nakipag-kiss yan.
Baka masampal ko lang. Wala akong ginagawang masama. Ako masama.
Mamaya ho, ang nanay, susunduin ulit ho na kanyang jowa.
What?
Kanyang boy.
Jowa? Eh, sasampalin ko naman yun.
Ayan na, oh, nandiyan dyan na.
Ay, nandito na ang nanay.
Sino yun?
Ayun. Nandito na ang inyong prinsesa.
Ang inyong prince. Prinsesa. Prinsesoy.
Ayan na yung boyfriend niyo.
Sasampalin ko.
Kuya, sunduin niyo na rin.
Sasampalin ko.
Ah, kuya, yan po yung boyfriend niya. Yan, nandyan po.
<laughs>
Kunin ka na, Nan. Nadalhin ka na, opo.
Sino may sabi?
Ayan. <laughs> Nanay, ang sasakyan. Ayun, yung kulay gray.
Ay, nako. Hindi magkakulay gray. At ako'y walang alam.
Kailangan ka niya na.
Sampal ko.
Kailangan ka na. Tara na.
Wala na.
Baka ikisusunto ko.
Nay, wala na.
Kukunin ka na nun.
Ikaw ay magpapatay.
Ayun na, ayun na, nandiyan na.
Yan, nandiyan na.